Maglalagay na tayo mga guys ng lambat sa bangka para maglaot na tayo bukas. Ayun o.
Ay, Pansing! Tapos yung anak ni Joseph.
Ayan. Yung piloto yung may plastic. Sa may katawan niya yan ang piloto. Yung pinakapogi dyan. Yung kung tignan mo ga, iba, parang bote ng ano, bilog ba yon? <laughs>
Parang bote pala ng bilog.
Oh, bote ng bilog. Bilog nga. Yan o, lalagay yung lambat. Ganyan maglagay ng lambat sa bangka, mga guys. Malalaking isda ang huli niyan. Sige na, sige na, lipat mo na. Wala pa naman eh.
Labog, labog, labog.
Sige na, Ate Gina, nagpunta na nga ako dito eh.
Walang tatapon dyan ah. Wait daw, wait.
Mabulid yan ha, mabulid. Mabulid yan.
Bihira na mamukag na yan. Yung si Carlo, ang maglalaman. Pap. Daming daming dakot, tapos mamaya reklamo. Galit na galit. <laughs> Lagi mga agaw sa kakampi, sa kasama.
Yan na. Balik.
Kakastasan niya, nagawan niya katabi, tapos nagre-reklamo, bigat na mama niya. <laughs>
Yan naman yung baba.
Ibababa mo na yan, Ate Gina? Bababa ako. Ibababa mo?
Bukas na yan, Jake. Hapon na.
Hindi ko pinapasok ko bigat baka mga sa lambat.
Labas to, labas, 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 labas to, labas.
Ah.
Nababa mo na ako. Dito ako.
Ah, tira ko.
Uy, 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 uy.
Ano pa? Sayang yun, dyan ako makakapit bukas.
Ano man yan, malayo man yan. Saka na lang yan pag ano, napagkalaskas.
Pag
Ang tutusin.
Higaan pala ako.
Ayan, ganyan nilalagay ang lambat, oh.
Ano siya, para,
Ah,
Baka may makakatingga.
para hindi sila mahirapan.
Ay, hindi pa pala ako nakakatanggap ng salita. Wala akong kasama ko. No, wait.
One battle.
Bye, battle. Music sa tabi.
Ganda.
Wait lang, no, wait lang, wait lang.
Sabi nga si Bong tapos si T I may na lang kagabi. Gaya ba nga na yung dalawa ay? Oo, oh, sino sumuko dyan sa dalawang yun?
Wala, di na tayo. Suko si Bong.
Suko! Tayo, kami na ulit kayo
Balikan na to.
Ayan na nga, nilalagay na.
Sabi ko, sabi ko, sabi ko, ba, tagay.
Nawala yung kainuman namin, ha?
Wait, wait.
Sabi si Pachi, tagay.
Sakay.
Nakakuha siya ng isa. Ako kung saan galing ko saan nakuha yun. Tapos dalawang, ano. Bakit dalawa na bili ko? Yung kanto.
Ay!
Mm.
Gagi!
Yung isa naman, nag-ano sa pagkagad ko naman. Ayun, ano yan? Sige, sige. Ay, nakakuha na agad. Agawan kami sa pambili ay. Yung binibigay ko.
Panibago?
Mga panibago naman nila pag ano, yung mga ano dyan, naiwan namin na. Ha?
Pag di ba ito huli, di ba ito problema lambat?
Oo, oh, yan. Pag ako, lagi na ako lang fifty pag ano na nabalik ako.
Yun, mabuti.
Nasira labas niya ako. Sira.
Ito, sira. Ito na lang pala sira eh. Ito.
Sige, bye-bye lang isa. Ha? Isa, sige, bye-bye sa lambat. Ay, kaya ma, nung di man ayun yung mga ano pa, tusok na lang, hindi. Meron pa kami.
Malaki kasi ang lambat na yan eh. Kasi malalaking isda ang nahuhuli niyan.
Ha? Ah, baba, baba, pamaya.
May lang, may lang.
Maya, maya, maya.
Oo.
Sal, sal,
Ayun, sira.
Yan, yan, nag-ano.
sinabi ko lang.
Ay!
Ha? Sino tapos dito?
Naharang.
Okay. Ayusin yung tali dyan, ha? Diyon. Ayusin yung tali dito, ha? Okay. Ano lang.
Ilalabas to lahat? Labas yan, bantasan na. Panibagong tuhog yan.
Hindi, yung ano lang.
Sira.
Yung ano lang yan, yung tuhog lang sa ano, papataw. Doon lang sa papataw. Yun, sa may papataw lang, ha?
Tataw lang diyon.
May papataw lang. Yan o.
Putol ko na, oh. Wala tayong magagawa. Ayan, tapos mo lang. May tayo na dito. Ay, labas mo na to.